Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Mag-ingat kayo at maging handa, sapagkat hindi ninyo alam kung kailan ang takdang oras. Katulad nito'y isang taong umalis upang maglakbay sa malayong lupain. Ipinababahala ang kanyang tahanan sa mga alipin na binigyan ng kanya-kanyang gawain at inuutusan ang bantay pinto na maging laging handa sa kanyang pagdating. Gayun din naman, maging handa kayong lagi sapagkat hindi ninyo alam kung kailan darating ang puno ng sambahayan. Maaaring sa pagdilim, sa hating gabi, sa madaling araw, o kaya'y sa umaga. Baka sa kanyang biglang pagdating ay maratnan kayong natutulog. Ang sinasabi ko sa inyo'y sinasabi ko sa lahat, maging handa kayo." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo po ang lahat.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating para sa ating pagsisimula ng paglalakbay sa mga panahon ng Adbyento. Sabihin niyo nga po, Adbyento. Adbyento, pagdating. At tayo po ay maghahanda o magbabantay ng 4 na linggo na siyang sumisimbolo sa mga kandila na naririto sa korona ng Adbyento. Ito yung ilan lamang sa mga symbols, no, para makatulong sa atin, magabayan tayo paano natin mas mauunawaan, ganun din naman makapasok sa mga liturhiya o pagdiriwang ng ating liturhiya. Nasindihan na natin ang unang kandila, ibig sabihin, simula na ito. Sana po sa pagsisimula ay hanggang dulo naroroon kayo. Hindi pwedeng pagdating ng ikalawa, wala ka. Pagdating ng ikatlo, doon ka papasok. O kaya naman pagdating ng ikaapat, wala pa rin. So, handa ba tayo? Nga pinaghahanda tayo. Yung bang spiritually, lalo na, no? Physically, dapat maging handa tayo. Emotionally, huling-huli na yung financially handa ka.
Kaya nga lagi, no, pinaggigiitan ng ating ebanghelyo ngayon, ng mga pagbasa, kung paano ba tayo dapat maghanda. Eh ngayon pumasok ng December, ano ba ang naging reaksyon po ninyo nang pumasok ang December? Excited ba? Yan. May excitement dapat sa ating mga puso, no, na masasabi natin, yes, December na. Ibig sabihin, magpapasko na. Huwag sanang ang maging reaksyon ay, naku, December na, magpapasko na naman. Nasaan tayo, mothers? Kasi pag sinabing, no, magdi-December na, magpapasko na, ang pumapasok sa isipan ng karamihan ay magastos. Kung magastos, o ayaw nyo nang dumating si Kristo, ayaw nyo nang i-celebrate na para bang, kasi naman dumating pa si Kristo sa mundong ito eh. Kasi naman ipinanganak pa eh. Paghahandaan natin ang pagdiriwang ng kanyang unang pagdating. Dumating na si Kristo. Ina-anticipate natin yung kanyang sinabi na darating siyang muli. At sana nga dumating na siya. Kaya nga yung mga kanta natin, no, lagi mayroong tema, Halina Jesus, halina, dumating ka. Gusto niyo ba talagang dumating si Jesus? Magiging masaya ba talaga kayo na darating si Jesus o problema lang talaga ang naiisip natin? Kasi laging nauuwi doon sa material preparations. Kailangan may bagong damit. Kailangan mayroon kang bagong kung ano mang mga updated. Kailangan masasarap na pagkain. Kaya yung iba namomroblema na kung saan mangungutang na naman. Nangangamba na naman ng karamihan, o marami na namang inaanak ang pupunta. Hindi mo alam kung saan ka na naman magtatago. Ano na naman ang idadahilan mo? Busy ka. Ibang mga lingkod ng simbahan, umaga hanggang gabi, nasa simbahan para lang makaiwas doon sa kanilang mga inaanak. Kailangan natin medyo baguhin yung mindset natin. Na ang pagpasok ng Adbyento, kasabay nito dapat yung paghahanda natin. Hindi sinabing maghanda tayo ng kung ano-ano, kundi ihanda natin ang ating mga sarili. Pagnilayan, mayroon bang mga tao na dapat tayong patawarin? Mayroon bang tao na dapat tayong humingi ng tawad?
Ito yung mga paghahanda na dapat na kung dumating ang Panginoon, masasabi natin, handa talaga tayo. At masasabing, Lord, sige na, dumating ka na, okay na ako, ready na ako. Na araw-araw dapat nating ginagawa. Dahil araw-araw, po pwedeng dumating ang Panginoon sa buhay natin. Bubukas na ang gate, parating na si Jesus. Ipit na yung bata. Ganun po, no? Sana isipin natin lagi, no? O pwedeng ilagay natin, kasi ba laging iba yung dating kapag yung first time, di ba, no? Pag first time na magse-celebrate, iba yung binibigay mong energy dyan. Ganun din naman, o pwedeng isipin din natin na baka ito na ang huling Pasko natin. So po pwede, ito ang unang Pasko, ito rin ang magiging huling Pasko na. Ano ang gagawin natin? Ano pa ang pupwede mong gawin o ano ang pupwede mong ibigay para mas maging masaya at mas maging handa tayo sa pagdiriwang ng Kapasko? Amen?